This is it, Pansit! Pinapakasuhan ng I C I, si Roberto Bernardo, si Zaldy Co, Joel Villanueva, Jinggoy Estrada, Lipanan, and Mitch Uy! Finally, it has happened to me. O, sinong masaya dyan? Ayan na, si Zaldy Co. And now, the Supreme Court to designate special courts to exclusively hear and decide corruption-related cases arising from infra projects. I agree that the Supreme Court should have a special designated court already para dyan sa mga punyetang pagnanakaw na yan. Kasi pag tumatagal ang mga kaso, nagkakalimutan. Natatandaan nyo, si Joel Villanueva may kaso, pinapatanggal na yan sa pwesto. Kaya lang, may nangyari somewhere in between na si Martires lininis ang pangalang Joel Villanueva. Kaya hindi natututoy ang mga yan eh. Kasi nakakawala sa tagal ng hustisya sa Pilipinas, nakakawala, nakakalimutan, tapos kayang gumawa ng mga pasikretong moves. So mga ka-D D S, kung kulang pa dyan at sinasabi niyong madami pa, kilala naman natin kung sino talaga ang pinakakorap. <laughs> Kasuhan niyo na, gayahin niyo si Trillanes sa pagdala ng limpak, limpak, limpak na pahina ng kaso, ng ebidensya, ng proof na may pagnanakaw. Kasi kahit pumunta ka sa korte at sabihin mo, alam naman natin kung sino, <laughs> hihingan ka ng ebidensya. Hindi puro chika, hindi puro intriga. Kung alam na alam niyo naman pala kung sino yan, baka naman may ebidensya na kayo dyan. Umpisahan niyo na. Be like Trillanes, file cases.